Hello mga fans, mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ah, dito ako ngayon sa areang Jimmy, papunta sa M R T. Ah, may da nadaanan ako na homeless. Kawawa naman. Ah, ito bibigyan ko ng kunting biyaya. Ito, lapitan ko na mga fans, mga idol. Ito. Oh, lalaglag pa. Kunting biyaya. Ito, ibigay ko sa kanya. Kawawa naman mga fans, mga idol. Oh. Yan. Bigay ko. Yan, ito, mga fans, mga idol. Bigay, bigay ko na. Oh, eh. Ngayon, gawin namin picture kami. Oh. Yan. Ah, magpicture kami mga fans, mga idol. Yan. Mag-like and comment kayo, share, subscribe YouTube channel Mario Rosales T V mga fans, mga idol. Ah, God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Yan.